Oh, yan ha. Ubusin mo na namin laman ng Gcash niyan ha. Sabi ko sa iyo, magbabayad tayo ng bahay ngayon, ay ewan ko na lang. Pag ganyan ay maghiwalay tayong dalawa. Sabi ko sa iyo. Bayaran ng bahay ha. Ubusin mo yan. Sige. Hmm. Lagot ka sa akin. Papalayasin talaga kita. Maghiwalay tayo ng tuluyan na. Pag mo, dyan na napupunta sa scatter eh. Wala na natitira.
Paano ko itong ubusin? Ay di, pag naubos, di ubos na eh. Anong matalo? Ano ang magagawa mo kung talo? Hiwalay, kung hiwalay. Layas mo layas. Ano pa? Kasi ako, nagalaro ako dito. Ayun, ta. Yan, minalas mo ako eh. Ubos na naman. Paano kasi kagaga, sermon ka na sermon dyan, para kang ano di. Talo na naman tuloy.
Oh, yan. Ubus na. Sabi ko sa iyo, lagot ka sa akin. Ay. Wala tayong pambayad ng bahay ha. Sinasabi ko sa iyo, ubusin mo yung laman ng Gcash na yan. Sabi ko na sa iyo, lagot ka sa akin talaga. At ako'y aalis pa. Mamimili pa ako ng grocery.
Ay, wala na nga. Anong magagawa mo kung naubos na nga? Eh di, diskarte na lang yan eh. Hanap na lang ng ano, pambayad. Talo na talaga, be. Wala, ubos ng laman. Wala nang laman to. Gcash. Ubos na. Stop.
Kaya ginagalit mo? Sabi ko sa iyo ha. Sabi ko sa iyo, sabi ko sa iyo, Banjong. Tayo maghiwalay na talaga. Ay, bayad ng bahay yan ha. Sabi ko na sa iyo, ay, nakakaya doon sa may-ari ng bahay. Ay kung ganyan lang ganyan ang Banjong, ay maghiwalay na lang tayo. Ay nakayayamot ako sa iyo. Pambayad ng bahay, inubos mo. Ayamot ka eh. Katindi mo din.
Para ganun lang, maghiwalay na agad. Hindi ba pwedeng patawarin mo? Minsan lang naman ako nakaubos ng laman ng Gcash na na. Alam ko, pangbayad ng bahay yan eh. Napasubo na eh. Oh. Hiwalay agad sa iyo, para ka namang ano be.
Ah, yan pala ang gusto mo. Mag, ano, maghiwalay na lang tayo kung ganyan na lagi ang sinasabi mo sa akin. Ikaw, binibigyan mo ko ng sakit sa ulo. May problema mo ko lagi. Ere, mga gamit mo. Ay, kung ganyan lang din lang eh, ere.
Ay, ko.
Lumayas ka na. At ako'y naaano sa iyo. Lumayas ka na, ha? Ano yung mga gamit mo? Lumayas ka na. Yan, layas. Ay, layas ka na lang. Wala nga ano, no.
Ano ba ito? Layas na agad?
Ay, sadya!
Hindi mo na ako kaya patala din.
Ay, hindi na. Oo, ilang beses mo na ginawa yan. Ay, ikaw.
Layas na ako.
Ayaw, sadya.
Galit-galit dito.
Ay, oo.
Tawarin mo na ako.
Hindi na.
Tiknari.
Ano ka ba naman? Layas na agad.
Oo, lumayas na.
Wala akong ka, ano, alam mo na ulan pa, palayasin mo ako.
Okay lang pa. Oh, last na. Ano magagawa mo?
<clears throat> Ay, magpalit na lang muna ako ng damit ko, palayasin mo ako. Layas eh. Uh, palayasin mo ang tao, walang ang ganito suot ko. Palit ako ng damit.
Palit-palit ka pa.
<clears throat>
Uy, teka lang. Hindi na.
Bakit?
Huwag ka na magpalit. Huwag ka na magpalit.
Oh, hindi na palayas mo ako eh.
Hindi na. Balik mo damit mo.
Hindi, palayas ako.
Hindi, mag, eh, ano, lolodan pa kita. Ano, ito, kami nga na ko sa scatter.
Kanina palayasin mo ako.
Hindi. Hindi na. Joke lang yun. Joke lang. Huwag ka na magpalit. Ano? Lulod ako sa scatter mo. Ay, magkano?
Sabi mo maglayas ako.
Hindi na. Huwag ka nilolod ko sa scatter mo. Dali.
Ah, galing mo talaga.
Ayun, dali.
Ayos na ako eh.
Huwag ka na lumayas. Joke lang yun. Joke lang. Joke lang.